Meron na tayong fuel filter. Laki oh. Meron na rin tayong fuel hose. Siguro aandar na yan. Pero ano ba to? Uy, ang ganda naman ng shifter natin. Carbon, Lodi! Carbon! Okay, so what is up mga ka-hardcore? We are back and uh, ayan, matagal na siya nakatambay. Wala tayong ganap kasi medyo naantala yung ating paggagawa. Kasi nagpaayos tayo ng garahe. Pinasementohan natin yung garahe natin dito sa Lancaster, Cavite. Kita nyo naman yung mga anong yan, kahoy. Ayan oh. Yan, kitang-kita nyo naman yan. So magpapagawa tayo ng maganda at maayos na garahe dito. So yan yung ating uh, N S two fifty R. Ito yung ating Project four hundred. Tapos itong Raider natin, yung S Z sixty natin, si Bolokoy, uh, si Stalker, and uh, ayan. So nagkalat pa itong mga gamit ko dito. Lahat yan, parts ng motor. Yan oh. Ayan oh, S G P pa nga itong isa eh. Yan. Ngayon ay paanda rin yan, pero isinasabay natin ito. Ayan, ito yung pinaka-shifter niya. Shifter. So, pure carbon fiber siya. Ah, ganyan kakapal. Ayan o. Pero kahit yan ay makapal, magaan yan. So, ipakita ko sa inyo kung paano natin to ginawa. Ah, umpisahan natin sa umpisang-umpisa, noong noong noon pa.
Okay, isang mabilis ang vlog lang. Kung napapansin nyo, itong uh, aking shifter, napakatagal na nito. Ito yung kauna-unahan kong shifter. Ito ay pang sniper yata, pang, pang smash, hindi ko alam. Basta kinonvert namin dyan. Ito yung kauna-unahan kong shifter. Nabili ko siya, uh, Shark Power yata yung tatak niya. Kung napapansin nyo, nandyan niya nakakabit. Ang balak ko sana is i-atras ito ng hanggang dito nakalagay. Para kahit hindi ka na masyadong mag-aerodynamic kuno, is uh, ito, naka-atras na ng kaunti. Tsaka medyo mataas, ganyan. Ngayon, naghahanap ako ng shifter na para dyan. Wala akong makitahan. Ang balak ko, magawa ng shifter na magaan. Kasi ito, may bigat pa to eh. Ang balak kong gawin is carbon fiber. Okay, bali yan yung magiging materialis natin, Kevlar. Kevlar, hindi dahil Kevlar muna yung gagamitin natin. Uh, Kevlar dahil papatungan natin yan ng carbon fiber. Ito kasi matigas yan. Pwede mo yan gamitin na materyales para mahulma mo yung pinaka-shape nung gusto mong shape ng shifter. So, ang gagawin natin dyan, huhulmahin muna natin, bubuuin natin yung shifter kung anong itsura niya, magiging anong itsura. And kapag medyo okay na, saka natin papatungan ng carbon fiber.
Hindi pwede itong ganito, yung pang fiberglass na malambot. Ito kasi yung pang fiberglass na malambot eh. Yan, yung mga ganito. Yan, pangit yan. Pang labas-labas lang yan. Ito ang gagamitin natin, pinaka-base niya halos. Tapos carbon fiber para matigas. At the same time magaan. Kung carbon fiber naman agad ang gagamitin natin, baka maaksa yung, ano, yung materyales, and at the same time, mahal. Kaya ito, matigas din naman ito. Ito yung gagamitin natin. Nakikita niyo yan? Magagawa tayo ng carbon fiber na shifter D I Y.
Okay, so uh, nabuo na natin yung shifter natin and uh, ito yung kinalabasan ng kanyang uh, hugis. Ito yung hugis niya kasi magkabila para hindi manabit dun sa ating tambutso. Ayan, ito. Ngayon, buuin muna natin and uh, susukatin natin mabuti. So, kuha muna tayo dito ng spacers para dun sa ating shifter. Ayan. So, ito yung gagamitin nating pinaka ano niya, uh, lever ba to? Ewan ko kung anong tawag dito. So, sa nakakaalam nito, uh, comment down below na lang kung anong tawag dito. Ito yung kanyang pangkambyo. Shifting lever, shifting fork, shifting extension something. Hindi naman as in ito. Ah, uh, kukunin lang natin yung pinaka ano niya. Yan, yan. So, ganito yan, magiging hugis niyan. Bubutasan ko dito sa part na yan para di yan yung pinaka tornilyuhan niya. And uh, kung imagine niyo, ganyan yung magiging hugis niyan sa shifter niyan. Malayo yan, malayo. Kung yung mga normal na shifter na andito yung tungtungan niya, yan, parang ganyan ang normal. Pero ito, ilalayo natin ng konti. Since mababa yung upuan, pag dito ka nakalagay ang shifter mo, uh, mahihirapan ka dyan, lagi kang ngalay. It's either napaka lapit nung paa mo, pinagdad, idinadasik mo para lang mapagkasya. Kung pwede naman ito, diba? Konting adjustment lang, ang layo na. Yan. And, uh, so, papakapalin na lang natin ito. Papakapalin natin yan. Yung halos kasing kapal nitong ating, uh, ito, sa aluminum na ito. Papakapalin na lang natin ito para matibay naman na ito. Oh, hindi mo na maliko ito eh. Sobrang tigas na. Pero, uh, para sure, kasi dyan tayo tutungtong, uh, dadagdagan pa natin yan para makapal. Tapos sunod, uh, ito yung gagamitin natin na Uh, fuel filter. Yan, ito ay pang multicab, uh, Maruzen. Yan, may mga nabibili nito pang motor, ganito rin halos ang itsura, pero ang presyuhan niya nasa two hundred to three hundred plus. Ito fifty lang hanggang eighty. Pang multicab yan. Ang problema lang dito is malaki ito. Eh ito, malalaki rin naman yung paglalagyan mo niyan, kaya gagamit ka na lang ng uh, malaking hose para mapagkasya, tapos hose clamp. Ayan o. Diba? Sok, sok na sok. Mm. Okay, so ito kasi, ang pinaka problema kasi dito sa motor na ito is uh, marami pa rin itong kulang. Uh, okay na yung karburador niya, C D I, harness. Uh, titingnan pa natin kung okay pa yung kanyang spark plug. At saka syempre yung... Hoy, maingay, nagbablog ako. Ito, uh, linya ng ating pinaka uh, gasolina. Yan. Kasi from scratch naman yan, wala ka namang ano dyan eh. Uh, kailangan kukunin mo lahat ng sukat pag nagbubuo. Hindi ka magsasabi ng pabili po, pang raider na tangke, pang raider na fuel hose, uh, pang raider na, na handle grip. Yan, hindi. Lahat yan, hahanapin mo sukat. Pag wala, uh, magpapamachine shop ka. Gagawa ka ng ano. Okay, so ikabit natin to. And uh, siguro kumpleto na to. Ah, ito pa pala. Uh, gagamitin natin ditong clutch. Uh, clutch cable is pang barako. Kung ano yung maigsi, nasaktuhan lang. Tapos, syempre na-stuck siya. Uh, buksan pa natin yung clutch side niya. Ito. Bubuksan natin yan para mapaghiwa-hiwalay natin yung mga clutch lining niyan. Kasi dikit yan eh. Okay. So, ano pa ba? Uh, ito, gagawin natin, babanatan natin ito, papakapalin pa natin yan. Okay, so ito na yung ating shifter and uh, nag-forge ako. Forge yan, forge na carbon fiber. Kung napapansin nyo, medyo magulo, pero pag yan nalinisan, lilinis yan. Siyempre, nalinisan nga eh. Ngayon, ito kasi is uh, pinakapal natin. Dilag, dinagdagan natin ng tatlong layer pa. Tingnan nyo kung gaano na siya kakapal. Tatlong layer, tig-isa, magkabila, isa doon at saka isa dito. Tapos, ang pinaka taas nito, uh, finorge natin. Yan, para yung mga carbon fiber niya, uh, nag ayan o, nag-criss-cross. Yan. Pag kumapal ng sobrang kapal, eh di wala tayong magagawa. Hayain na, panipisin na lang natin. Mas madaling magbawas kaysa magdagdag. Yan o. Mamaya, tabasan natin. Lilinisan natin yan. So, hintayin lang natin matuyo. And, uh, ayan, bahala na. Pailang araw na ito. Shifter pa lang ating ginagawa. Pa isang linggo na.
Okay, so uh, nakita nyo na kung paano natin yung ginawa, and it took us uh, napakatagal gawin. Napakatagal gawin kasi ang taga, ilang layers yan. Tingnan nyo naman kung gaano kakapal, oh. Halos kasing kapal nito, diba? Pero ang gaan lang niya. Ang gaan lang niya. Siguro kung maikumpara mo sa tornilyo, konting-konti lang ang inilamang sa ng bigat niya. Mga sampung tornilyo siguro. Yan. Pero papagandahin pa natin yan. Dito yung nakakabit. And uh, yan, isa lang. Oh. Simpleng-simple. May mga ina-inarte pa. Hindi pa yan maayos kasi lilihain pa natin yan ng pino. And uh, lalagyan natin ng clear coat para maganda. Okay, so uh, nakita nyo na yung proseso niya, paano siya gawin, and uh, hopefully matapos na natin itong uh, shifter natin na to. And uh, I think hanggang dito na lang muna yung uh, vlog natin na yon. And uh, paki-like, comment, share, and subscribe na lang. Wala pa tayong ganap dyan halos. Kasi uh, bago tayo mag-umpisa, uh, tapusin muna natin to. Tapos hindi pa yan, meron pa dito sa kabila. Yan, papasimentohan pa rin natin yan lahat. Para maging okay na yung ating uh, parkingan dito. Kasi ang hirap magawa, lalo na ngayon tag-ulan, nagpuputik. Nagpuputik. Tapos syempre medyo busy ako sa trabaho. Uh, hindi natin matapos agad. Ayan, oh, kita nyo naman yung mga fairings fairings dito, di ba? Ayan oh. Tangke ng N S, uh, uh, tangke ng N S R, fairings ng Raider, fairings niyan. Underneath. Ayun. Tapos uh, fairings ng big bike. Lahat yan, nagkalat pa dito. Inaasikaso pa natin, inaayos pa natin lahat. Dahan-dahan. And uh, syempre, ang hirap naman yan, lalo na kapag umuulan. Yan, mga gulong. Okay, so I think hanggang dito lang muna yung vlog natin. And uh, maraming salamat sa mga naghihintay. Ako naghihintay din. So, paki-like, comment, share, and subscribe na lang nitong video na to. And I will be seeing you next time. Hantay-hantay lang. Wala tayong budget eh. Hindi natin matapos. Budget lang talaga. Alright. So I think hanggang dito na lang muna ulit. And uh, I will be seeing you again. Bye-bye.